Tinapalan na ng tarpaulin at naglagay na rin ng pananggang mga bato sa kanilang gate ang pamilya ni Yana na nakatira sa Lower Bayabas, Pico, La Trinidad, Benguet. Pangamba kasi nila ang posibleng pagpasok ng tubig sa kanilang bahay dahil sa paghagupit ng bagyong Nando sa bayan.
Pag bumaha na po dito sa taas, kami po yung laging naapektuhan. Super lala po talaga nung baha. Kaya minsan eh, pag kailangan na po talaga namin ng tulong, wala po kaming matawag na tulong.
Matatanda ang kumakailan lang nagmistulang may talon sa kanilang lugar dahil sa nagdaang pag-uulan. Samantala, tumaas na rin ang level ng tubig sa Barangay Balili dahil pa rin sa ulang dala ng bagyo. Dahilan kaya't umaga pa lang nag-iikot na ang mga otoridad at ang alkalde.
Napunta nga tayo dyan, dyan, umuunang-una dyan sa may Mamaga sa K M three para tignan yung kalilinis lang natin na drainage. Eh, nakita natin na dumadaloy pa naman yung tubig, pero yun nga, hindi man natin na totally, totally clear yung drainage system, pero sakali na itulak ito ng malakas na, na tubig. Umikot nga din tayo papuntang uh, Kalkalan, doon po sa taas ng Upper Bayabas. Hindi pa naman malakas masyado ang ulan kaya hindi natin napansin.
Pero bukod sa pagtaas ng level ng tubig sa Balili River, tumaas na rin ang level ng tubig sa Bolo Creek.
Pumunta din tayo doon sa may papasok sa Bolo Creek. Nakita din natin na medyo hindi pa naman gaano kalakasan yung tubig. At sana hindi na lalakas to. And uh, umikot din tayo sa may strawberry farm hanggang um, hanggang sa nakita natin yung mga farms natin na hindi pa naman siya binaba. Sana hindi nga abutin to ng baha.
Dahil sa patuloy na pag-uulang dala ng Super Typhoon Nando, tuluyan ng tumaas ang level ng tubig ng Bolo Creek dito sa Strawberry Farm La Trinidad, Benguet. Maaalala nga natin ito ang pangunahing dahilan ayon sa mga magsasaka kung bakit nalulubog sa baha ang kanilang mga pananim.
Handa naman daw ang L G U sa posibleng epekto ng bagyo. Sa ngayon, wala pang pinapalikas na individual o pamilya. Pinag-iingat at pinapayuhan pa rin naman ang lahat na maging alerto sa anumang banta ng sakuna. Angel Arquero, R N G News.